Magandang buhay mga Ogang Tindera. Ayan po yung aking paninda sa labas. So ngayon po, lalagyan ko po siya ng miss wire para po hindi po siya makuha ng mamimili. Ano po, wag po silang matempt, no, sa kanilang mga nakikita. So maging safe po dapat lahat ng ating paninda, although nasa labas po. Ayan po, tignan po natin yung mangyayari. Ayan mga Ogang Tindera, hindi pa po siya masyadong nakaplat, hindi pa siya masyadong ayos, pero yan po yung gusto kong mangyari. Yan, no? Tignan nyo, diba safe po yung paninda ko? O, diba? Yan. So, dito naman, itatakpan na lang po niya ng plastic yan. Kasi pag ano, plastic cover yung inaano namin, palit po kami ng palit ng plastic. So, magastos po. So, ayan naman po, yung miss wire, chicken wire, no, kung tawagin. So, yan po yung gusto kong mangyari. At least open pa rin yung paninda ko, diba? Yung tindahan ko. Ayan. So, hindi na siya takaw, ano, takaw kuha. Hindi na sila matutukso, diba? Kasi safe na siya. Kasi pag naka-open, yan, may opportunity silang kunin yung paninda, no? Ayan po. So, matatapos na siya mga Ogang Tindera. Balikan natin siya mamaya. So, yun po, pinakita ko po sa inyo. So, papakita naman natin habang kanyang ginagawa po yung paglagay ng kanyang mesh wire. Kasi, syempre, gumagawa tayo ng paraan para hindi naman po matukso yung ibang mangunguha. Syempre, hindi naman po naiiwasan yan, di ba? Na kahit saan, lalo na pag delentera ka, nasa tabi ka ng kalsada, abay, takaw pansinin po yung paninda ninyo, lalo na nasa labas. Eh, syempre, tayong mga Ogang Tindera, eh, dapat gagawa po tayo ng paraan para hindi sila magkaroon ng opportunity na kuhain or matakot. Diba? Kung meron nga lang po akong mabili na camera or ano, pero never naman po nangyari sa akin na nawalan po ako dyan.
Minsan kasi pag isa lang ang tao, iihi, papasok sa labas, ay sa loob, syempre walang bantay dito, no? So hindi rin natin masasabi. Syempre konting tubo lang tapos makukuha pa ng iba. So sayang naman po yung ating pinagpaguran mga Ogang Tindera, di ba? So naglabas ako ng paninda, tayong mga Ogang Tindera, eh gagawa tayo ng paraan para hindi matukso yung mga kukuha, di ba? Kasi nai-invite sila, oh, ito, walang tao, ganyan. Tsaka pag may plastic, mahirap nilang kuhanin, di ba? <laughs> Ayan, tip na naman po yung mga Ogang Tindera, ha? Panoorin po natin yung paglalagay po ng Miss Wire. Ha? Alright! Hello mga Ogang Tindera! Ayan, meron na naman po ako i-share sa inyo. Siyempre bilang tindera, dapat alam po natin yung mga paninda natin, pati mga lasa, di ba? Namili ako sa grocery, so nakita ko po ito. So first time ko siyang makita na ano kaya ito? Masarap kaya ito? Yan ang tanong ko dyan eh. Kasi syempre, kung titignan mo lang siya, napakasimple lang, tsaka maliit lang siya. So ito po yun mga Ogang Tindera. Ayan. Yan. Potato. Ha? Yan po siya. Potato biscuit. Aba, no, alam niyo po, inopen ko po siya. Masarap po siya. Oo, tingnan niyo po. Pakita ko po sa inyo. Ito po yung pinakabalot niya. So, pag nakikita niyo po siya sa grocery, ito po siya. Ayan. Ganyan po siya, no? Ano to eh, masarap siya malinamnam. Mahilig kasi ako sa potato. Kasi during my Dubai time, puro potato doon eh. Mga kinakain mabigat sa tiyan. Hindi ka lalaki. Hindi rin lalaki yung tiyan mo. Kumbaga parang yun ang pinakakanin. So, open natin mga Ogang Tindera. Gusto kong makita ninyo. Masarap po siya. So, ang bili ko lang po nito nasa 46. So, binibenta ko po siya ng 7 ang isa. So, ayan po siya mga Ogang Tindera. Ayan. Ganyan siya kanipis. Ayan, o. Tapos, ayan. Parang style Marie, pero malinamnam po siya. Lasang-lasa po yung potato niya. Masarap po siya, promise. Lalo na sa may mga edad. Nakatamang-tama to sa mga, yung mga, ano, baby pa lang. Diba yung mga baby, naghahanap sila ng makakain, no? Yung mga Marie. Ito naman may lasa siya. Hindi siya para magtae. Pero masarap siya. Promise.
Huwag mo ako.
Ano to?
Mga kinuha niya lahat. Masarap siya, malasa po siya, malinamnam. Ito siya. Dito ko po siya sa Kronos nabili. Hindi ko alam kung meron na sa iba niya.
Ito sa'yo, yan.
Laki niya. Anipis na lang niya. <laughs> Masarap po siya. Yun lang po, yung tip ko. Gusto ko po, matitikman ko yung mga tinda ko. Para pag ni-refer ko po, in-offer ko po sa customer, hindi ako mapapahiya. Prove na ito po ay kinain ko. Diba? Masarap po siya. <laughs> So, yun lamang po muna. Okay na. Ay, mga Ogang Tindera, nagulat ba kayo sa mukha ko? <laughs> Ay, may nilagay lang po ako. Nagbabalik po ulit yung pinagawa ko kanina. Ayan, paki-check nga po. Ayan, tapos na po siya mga Ogang Tindera. Medyo layo-layo mo para makita nila ang vista. Ayan. So, hindi na siya makukuhaan, ano, mga Ogang Tindera, no? Safe na po yung aking paninda. Ayan, sa Miss Wire. Tsaka kita po siya sa loob. Kaysa dati noon na nasa plastic lang, di ba? Eh, medyo social ng konti tignan ang aking paninda. Ayan, kitang-kita ng kanilang mga mata at magniningning para bumili, no? Kay Ogang Tindera. So, salamat po mga Ogang Tindera. Sana nagustuhan niyo po muli ang aking tip for today at video for today, no? Kung di pa po kayo subscribe sa aking YouTube channel, abay, syempre, dapat mag-subscribe ka na para di ka malugi. <laughs> Char. Ayan, mga Ogang Tindera, marami pong salamat. Ayan po, love love po kayo ni Ogang. Ang ganda po, di ba? Kasing ganda po ni Ogang. Okay, yan, ganyan. I-ano sa akin.